Guys, ito na po yung ating orders. Kain. Labas muna tayo, guys, sa ating longga. <laughs> Wala tayong magawa kaya lalabas muna tayo. Ang Lulu Hypermarket, guys. Ayan. Ano pa dito, 3 o'clock dito ng hapon. Ayan. Sasakyan. Guys, uuwi na tayo, guys. Galing tayo sa labas. Ayan, pero bibili tayo ng juice dito. Maki-juice muna tayo, fresh juice. Yan. Dito tayo bibili. Masarap kasi ang ano dito. Fresh juice kasi may ice cream. So yan, magpa-park-park mga person dito. Yan. Yan, malapit na yung ating ano. Ayan guys, habang naghihintay tayo ng order, guys, ay mag-video-video muna tayo. Ayan. Dito kami nag-order. So ayan guys. Guys, ito na po yung ating orders. Na guys yung ating fruit juice. And may ice cream sa baba, prutas, may ice cream sa taas, tapos prutas din sa taas. Sa baba rin, prutas rin lahat. Pero may juice. <laughs> Ang sarap nito, guys. So, ayan guys, kain po tayo. Bye-bye.